Hi guys, bigla nga ako nag-crave ng chicken pastel. Palagi ko kasi nakikita to pag nag scroll ako sa TikTok tsaka sa Facebook. Kaya kung isa ka din sa katulad ko, manood ka para pare-pareho tayong matuto. Hi guys, habang nag-edit nga ako ng vlog kanina, pinakuluan ko na tong chicken breast. Pinakuluan ko lang yan sa luya, asin tsaka paminta. Then after ko siya mapakuluan, nilagay ko na siya sa strainer, pinalamig ko muna. Alangan namang himayin natin ng mainit, di ba? Then napaso tayo niyan. At nung lumamig na nga yung chicken breast, hinimay-himay ko siya hanggang sa matapos. Mano-manong himay nga lang pala yung ginawa ko dyan, kaya medyo kumain din ng oras. At pagkatapos ko naman maghimay ng mga manok, naghiwa naman ako dito ng luya. Pagkatapos ko naman sa luya, sinunod ko naman tong sibuyas na pula. At syempre kapag ka magigisa tayo, hindi pwedeng walang bawang. Sabi nila mas maraming bawang, mas masarap daw. Pero dahil may kamahalan nga yung bawang dito sa Japan, isang ulo lang ng bawang yung ginawa ko. First time ko lang naman gagawin yung chicken pastel kaya okay na siguro to. Bale ito guys, natapos ko na hiwain yung mga kailangan natin. Nagpainit na ako ng mantika dito tapos binalibag ko na yung bawang sibuyas. Tapos minekos-mekos ko lang ng konti hanggang sa mag-brown yung bawang tsaka sibuyas. Pagka nagkulay brown na yung bawang tsaka sibuyas nyo, ilagay nyo na kagad yung luya. Tapos mekos-mekos lang ulit ng konti. Pagkatapos ng luya, nilagay ko na rin tong hinimay kong chicken breast. Tapos minekos-mekos ko lang ulit ng konti hanggang sa manuot yung lasa ng luya, bawang tsaka sibuyas. Anak ng teteng, may manuot-nuot pa nga eh, no? Kala mo talaga professional eh. At kapag ka napansin nyo nga na natutuyo yung mantika nyo, dagdagan nyo lang ng konti. Kasi ina-absorb ng chicken breast yung mantika kaya nauubos. Kung napansin nyo kanina, pinakita ko yung turmeric powder. Nilagyan ko lang siya siguro ng mga 2 kutsara. Tapos yung pinagpakuluan ng chicken breast nyo, wag nyo itapon, lalagay nyo yan isang baso. Kasunod naman ng tubig, nilagyan ko naman siya ng toyo, tatak na ito, Kikkoman, gawa sa Japan. Mano-mano lang yung ginawa kong tansya dito kasi first time ko lang naman. Pagkatapos nga ng toyo, nilagyan ko naman ng suka. Konting suka lang din yung nilagay ko, siguro mga 4 na kutsara. Pagkatapos naman ng suka, nilagyan ko naman siya ng pamintang durog. Tapos lagyan nyo rin ng konting asin guys, bahala na kayo kung gaano kadami. Huwag nyo rin kakalimutan lagyan ng asukal, nakakapagpasarap din yan. Napanood ko nga lang din pala to sa TikTok tsaka sa YouTube. At nung medyo okay-okay na nga, nilagyan ko naman ng oyster sauce. Yan na nga yung huling ingredients na nilagay ko guys. Kaya kapag nagluto kayo na ito, hindi naman masyadong magastos. Bibili lang kayo ng chicken breast, tapos bawang sibuyas, toyo, suka, asukal lang naman, yun lang yung kailangan nyo. Bale ito guys, i-taste test na natin siya.
Sarap.
At mukhang na-perfect ko nga yung pagkakaluto guys. Nadali, batang-bata, pwede na mag-asawa. Ay joke lang, may asawa na nga pala ako. At pagkaluto ko nga ng pastel, nagluto naman ako na itong itlog na buo pula. At eto na nga pala yung kinalabasan niya guys. Parang tapsilog eh, no? Kaya tatawagin ko siyang Pastilog ala Dexter Vlogs. Ngek! Pero kung mahilig kayo sa maanghang guys, pwede niyo naman siyang samahan ng siling pula. Kaya lang kasi si Mami Cherry hindi siya kumakain ng maanghang kaya hindi ko na nilagyan ng sili. Pasensya na kayo kung napanood nyo to ng madaling araw. Alam ko magugutom kayo, no? Kaya magluto na lang muna kayo ng pansit canton. Isipin nyo na lang, pansitlog. Ngik!
Bale, ito, una ko nga palang pinatikim si Ate Saori.
Oishi.
Oishi? Sabi nga ni Saori, masarap daw. Tapos tinawag ko na rin si Mami Cherry para makakain na rin kami ng hapunan. Unang tikim nga lang din ni Mami Cherry dito pero nagustuhan niya daw. Tara guys, kain na tayo. Itadakimasu. Disclaimer nga lang din pala guys sa magagaling magluto dyan. Hindi ako professional magluto, sadyang pinag-aaralan ko lang talaga kapag gusto ko yung isang ulam. Ayan, ang sarap no? Malasa. Parang ano eh. Tawagin natin siyang ano, pastelog. Pastelog. So paano guys, hanggang dito na lang muna. Sana may natutunan din kayo sa niluto natin. Pasensya na kung nagutom kayo ha. Jane, mata ne, arigatou gozaimasu. Ngek, ngek, ngek. Bye-bye!